Hi guys, kumusta? My name is Ronald, isa po akong O F W dito sa Singapore. I make travel guides, travel tips, and other travel news going to Philippines and Singapore. Anyway guys, meron tayong quick vlog. Napanood nyo ba yung babaeng nag-trending dun sa naia Airport na di umano nagnakaw ng mahigit three hundred dollars sa isang dayuhan or sa isang foreigner o lumunok ng pera habang ini-scan yung gamit ng isang foreigner? Tapos nakita siya sa C C T V habang umiinom din ng tubig. So tinatry niyang lunukin at itago yung pera para walang ebidensya. And kahit maraming tao sa paligid niya, kasama ng mga iba pang officer at pasahero. So guys, eto yung video.
Ang insidente naman ng pagnanakaw ng isang security screening officer sa isang dayuhang uh, pasahero sa naia Terminal one. Nangyaring insidente noong isang linggo matapos magreklamo ang isang dayuhan na nawalan ng three hundred dollars o katumbas ng fifteen thousand pesos. Agad namang umaksyon ng Airport Authority at nang i-review ang C C T V footage sa lugar, doon na nakita ang pagtatalo sa pagitan ng complainant at security screening officer at ibang tauhan sa airport. Nakita rin sa kamera na nilulunok o isinubo sa bibig ng screening officer ang pera na itinupi para magkasya sa kanyang bibig. Binigyan pa siya ng inumin ng isang kasamaan. Tukoy na ng O T S ang sangkot sa insidente at iniutos na rin ni O T S Administrator Undersecretary Mao Aplasca ang pagsibak nito sa pwesto pa lamang po. Inihanda na rin ang kasong administratibo laban sa naturang babaeng screening officer.
Yung mga ganitong bagay kasi, eto yung naglalagay talaga sa Pilipinas sa listahan ng mga worst airport. Ito pa yung isang balita na hindi maganda for tourists and sa image ng Pilipinas. So kung maglalagay tayo ng gamit, I suggest guys, ilagay nyo na lang lahat sa bag. Tandaan yung mga gamit na nilagay sa tray para hindi mangyari sa atin to. Please stay tuned for more travel videos, O E C, and travel requirements.